Blaise V two, maganda nga ba? Pag-uusapan natin yan dito sa video na to. Marami akong nakikita na nagpro-promote nitong Blaise V two pero hindi niya sinasabi kung ano nga ba ang maganda at hindi maganda dito sa product. Una, ang maganda sa kanya, design. Kita nyo naman, hindi nyo naman maitatanggi na maganda talagang design kaya marami rin ang curious about sa intercom na to. Pangalawa is yung feature niya na music sharing. Marami pa rin guys ang nalilito sa music sharing. Papaliwanag ko ng napakasimple. Yung music sharing is itong dalawang intercom na to, pwede mo siyang i-connect sa iisang cellphone lang at pwede kayo mag-music ng sabay doon sa iisang cellphone. Okay, gets nyo? So yun ang pinaka-feature niya. Pangatlo sa maganda sa kanya is ang long battery life. Two weeks ko na itong ginagamit magmula nung nabili namin to is hindi ko pa siya china-charge and may natitira pa siyang thirty percent for almost two weeks ko na siyang ginagamit. So yun ang maganda sa kanya. Long battery life ang maganda kay Blaise V. Pang-apat is yung price. Sa price niya na one to isa, sulit na siya sa may music sharing kasi yung ibang intercom is hindi yun, hindi yun kasama. So yun lang, bali, yun lang mga napansin kong maganda sa product na to. So dito naman na tayo sa hindi maganda sa Blaise V two. So, unang-unang hindi maganda kay Blaise V two, yung manual. Kung paano siya i-connect, paano gumagana yung music sharing. Sobrang hirap niya intindihin. Kahit sundan mo yun, malilito ka pa rin. Alam ko, relate yung mga iba dito kasi kahit sinusundan nila yung manual, hindi pa rin siya makonect ng maayos. Music sharing while intercom, yung sabay kayo nag-uusap, yun medyo, medyo ano siya, may kahirapan siya i-connect. So, yun ang isa sa mga hindi ko nagustuhan kay Blaise V two. Pangalawa sa hindi maganda is yung clip na isa. So dalawa yung ano, libre dito, yung may adhesive tsaka itong clip. So pangit siya kasi sobrang sikip niya. Actually, nasi, na ano yung sa helmet ko eh. So ito na siya ngayon yung ginamit ko. Kasi nung ginamit ko yung clip, ayan o, nakikita nyo ba to? Walang kung kita. Ito, dahil dun sa clip kasi sobrang higpit niya or wala man lang adjust. So isa, ito, isa to sa hindi ko nagustuhan. Dapat sana may adjustan lang siya. Maganda na rin sana. Kaya ginamit ko yung adhesive na lang. Ayan. Adhesive wise, makapit naman siya. Hindi siya madaling matanggal. So pangatlo na hindi maganda kay Blaise. Eto na. Ito yung medyo dito na tayo magkakatalo talaga. Kasi syempre pag may O B R ka, kapag medyo bumibilis na kayo, yung boses nyo na hindi na kayo nagkakaintindihan. Kasi yun yung frequency niya hindi, hindi steady. Kumbaga nagwawala-wala, naggagargle yung boses, ganun. Ganun siya. So I think mga nasa eighty or one hundred kilometers yung takbo nyo bago yun mag-ano. Pero pag lower naman is okay lang. Pag city driving, malinaw, clear, walang problema. So yun lang yung pinaka ko nagustuhan kay Blaise V two. So marami kasi akong napapanood na mga nagpro-promote nitong mga ganito para lang makabenta. Hindi nila sinasabi yung bad side din nitong intercom na to. Syempre, paano ka makakabenta? So meron na tayong clear na view about dito sa Blaise V two. Ayan. So makakapag-decide na kayo ngayon kung bibili nyo ba to or hindi. Please consider subscribe. Ilalagay ko na lang yung link kung saan ko to nabili. Kung gusto nyo lang din bumili, lalagay ko na lang yung link sa description. At yun, maraming salamat guys.